Hi guys, good evening, good evening. Today's video guys, flex ko lang yung aking pusa na si Kenma. Nasa kwarto ko siya ngayon guys. Ito, papakita ko. Pero magpapakain muna ako sa kanya. So ito guys, yung inihanda kong pagkain. Andiyan si Kenma, oh. Hoy Kenma, kain ka na? Oh, bakit? Oh, kain ka muna. Hmm. Ayan guys, si Kenma. Ay, ayaw. Busog ka ba?
<laughs> Oh, no, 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 no.
Ha? Busog ka? Uy, kumain ka. Ay, saan mo punta? Oh, gusto ata lumabas guys. Eh, di ka na. Guys, gusto ata lumabas ni Kenma ko. Kasi nasa kabilang kwarto si Achi, yung asawa niya. Hmm. Tsaka yung mga anak niya. Oh, anak na. Bakit? <laughs> Hindi ka na. Bakit? Hmm. Ay, bakit? Ay, bango-bango mo talaga. So guys, hanggang dito na lang muna po at magandang gabi po sa inyo lahat. Bye-bye po.